Hi guys! Hello everyone! Ayan, good afternoon sa atin. Ayan, muling nagbabalik ang Elizabeth Plantita's Vlog. So ngayon guys, maglilipat ako ng halaman dito sa paso na to. Dahil ililipat ko yung isang gumamela. Ayan, muling nagbabalik ang Elizabeth Plantita's Vlog sa pag-vlog dahil guys, binalik na sa akin ni YouTube ang aking earnings na magkakaroon ako. So ngayon guys, maglilipat tayo. Let's go! At ito siya guys, tatanggalan na natin siya sa isang paso niya na plastic, naka-plastic ba. Bagong bili lang kasi ito siya guys. So samahan niyo ako guys. Ang hirap bunutin sa kanyang ano, plastic, yung itong gumamela na to. Ang ganda guys, oh. Oh, ayan siya. At ayan, natanggal na natin siya sa kanyang paso. Ayan, yung may roots na siya guys, oh. Marami na siyang roots. Ayan siya. Binabawas-bawasan ko siya guys kasi hindi siya magkasya dito sa paso. Ayan. So ayan yung mga roots niya, oh. Dito ko na lang siya ilipat kasi medyo malaki yung buka nito. Ayan. So ayan guys, lagay na natin si gumamela. Ayan. Dadagdagan lang natin siya ng kanyang sariling lupa. At ayan na siya guys, naitanim na natin si gumamela. Ayan, ang ganda ng bulaklak niya guys, oh. Mm, wow, amazing flowers. At ito pa sa taas. Mm. Yan, ang ganda ng bulaklak niya guys. So by the way guys, thank you for watching. Bye! At ayan siya guys, naitanim ko na siya. Ang ganda niya guys. Oh wow. Oh, diba? Ang ganda ng bulaklak niya. Oh, wow, ganda. Hmm. Ayan. Cute.